Good morning mga idol, mga follower. Happy Thursday sa inyo mga idol, mga follower ko at mga construction worker. Ito, nandito po kami sa isang project na naman mga idol. Matagal na to na-close mga idol, pero ngayon lang namin ginawa. Ngayon lang kami nag-start. Happy Thursday sa inyo mga idol. Ito mapapansin nyo mga idol, ito yung gagawin namin. Ako mapapansin nyo mga idol, lumot na mga yero. Kasi matagal na to. Talagang as in matagal na itong bahay na to mga idol. Yan, lumot na yung mga yero. Ngayon, ang proseso namin mga idol, ayan, binabrush po namin. Hindi steel brush ang gamit mga idol kasi mabubutas yung yero. Ninipis sa steel brush, kailangan brush lang. Mapapansin yung mga idol, brush lang ginagamit. Yan. Yan ang proseso namin paglinis mga idol. Ang pasalamat lang namin dito mga idol ay may hose na mahaba. Kaya yan, nalilinis namin po namin mga idol. Yan ang proseso ng paglilinis mga idol. Kasi pipinturahan to. Ang kulay puti ang pintura nito mga idol. Yan ang gusto ng owner, kulay puti. Kaya ang kailangan namin, malinis po namin lahat ng yero po bago namin tatanggalin yung gutter. Kasi ang gutter nito mga idol papalitan. Yan, papalitan ng gutter nito. Kung mapapansin nyo. Yan, paikot yan mga idol. Ayan, kintab na. Pag nalinis na yung bubong, na lahat ng dumi ng gutter ay mapupunta dun sa gutter. Saka namin tatanggalin yung gutter. Papalitan namin ng gutter to mga idol. Ang trabaho dito mga idol ay linis muna ng bubong bago tatanggalin yung gutter para lahat ng dumi masasalo sa lumang gutter bago namin papalitan ng gutter. Ayan ang proseso mga idol. Yan, linis na. Ayan, mapapansin nyo, lumot pa yung iba. Ayan, paikot sila, 4 agwas ang taas na may kilikili. Ayan, yan. O, ingat na ka kasi nakapaka lang. Ayan. Ayun yung mga pamangkin ko itong mga idol, galing Mindanao. Ayan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Ayan. Ito po yung mga idol, ito yun. Papalitan namin ng gutter lahat, paikot. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan, iikot ko yung video. Yan. Ayan ang mga idol, yan. Lahat yan, papalitan ng gutter yan. Yan, kung mapapansin nyo, yan. Malaki yan. Malaki yung bahay na to. Yan. Yan, lumot. Kung mapapansin nyo, lumot na. Kailangan matanggal ng brush namin mga idol bago namin tatanggalin yung gutter. Kasi ito, ayan, katulad nyo mga idol, yan. Lumot na yung lower roof. Kailangan mabrush din yan. Kung mapapansin, yung lower mga idol, may gutter na yan. Kinabitan na namin nung nakaraan. Yan, tapos na yan. Yung binlag ko na may kilikili. Yan. Tapos na yan. Pero kasama sa pintura yan. Kung mapapansin nyo. Yan. Yan, yung bulok na yung gutter. Kaya papalitan namin ng gutter lahat yan, paikot. Malaki itong project to mga idol, kung mapapansin nyo. Hindi biro-biro ang trabaho nito. Talagang asin malaki to. Kaya Kung gustong may mag-apply na latero, kulang ako ng latero, kahit dalawang latero mga idol, basta malapit sa Rizal. Yan, kailangan kumpletong gamit. Yan. Nananawagan po ako, kahit dalawang latero. Yan, walang problema sa helper, maraming helper. Dalawang latero lang ang kailangan ko. Kasi tinambakan na ako ng ano, tinambakan na ako ng project. Ito kung mapapansin nyo mga idol, kasama to. Yan, kasama rin yan, pipinturahan yan, lahat yan. Yan, pipinturahan yan. Yan. Tapos, pagkatapos nung linis ng bubong nito, pangkalahatan, saka ako magbabaklas ng gutter. Kakabitan kami ng gutter at saka may spandrel to mga idol. Lahat paikot, may spandrel. Kaya yan, dineliver na yung mga spandrel dito at mga tawag dito, mga gutter. Kaya ang proseso po namin ngayong umaga, ngayong Huwebes, yan, maglinis muna kami. Ay hindi ako nagmamadali na magbaklas ng gutter kasi lahat ng dumi rito po mga idol galing sa taas, mapupunta sa luma ng gutter. Saka ako babaklas ng gutter, papalit kami ng gutter. Kasi may pasya cover din to mga idol, mga follower. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol. Ayan ang proseso ng paglinis. Ayan mga mapapansin nyo, makintab na. Ayan, kintab na yan. Pag ganyan ang proseso mga idol, huwag kayo gumamit ng steel brush. Yan. Ang steel brush kasi mga idol, ang tendency kasi nun, ninipis ang yero kasi matalas ang steel brush. Brush lang po ang kailangan. Yan, para may tubig. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan ang proseso niyan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan ang proseso mga idol. Yan. Gagamit ka lang ng brush. Hindi steel brush. Yan, dandahan lang nakapaa ka pa eh. Ay sabi ko sa'yo, gumamit ka ng gahi. Yung gahi natin sa bahay. Ayan. Kaya kailangan, ganyan ang proseso mga idol. Ayan. Babrush lang talaga yan. Mga lumot yan, brush lang, hindi steel brush. Kaya isinishare ko po sa inyo yung kaalaman ko pagdating sa roofing. Kaya pag naka-encounter kayo, magpipintura kayo ng bahay o matagal na yung bubong na may lumot, brush lang po at saka tubig. Ay, matatanggal po ang lumot niyan. Hindi maaaring hindi matatanggal kasi iniisis ng brush. Brush po na pang ano ng pantalon, hindi steel brush. Kaya kung mapapansin nyo, kintab na. Yan, makintab na. Alam, matagal lang po ang trabaho. Hindi po madali kasi siyempre nakakangawit din yan sa ano, sa braso. Oh, wala namang ibang hose kundi isa lang, kaya hindi sila pwedeng maghiwalay, kaya kailangan sama-sama sila. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko.
Good morning po sa inyo. Happy Thursday po sa inyo. Ayun, sinama ko sa vlog ko mga idol. Kailangan po ako makakuha ng dalawang latiro. Kumpleto gamit, 900 per day mga idol. Kailangan malapit sa Rizal, uwian, walang stay in dito. Bawal mag-stay in dito sa opisina po namin. Kaya kailangan uwian, kailangan may motor. Okay, 900 per day mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Thursday. Thank you. God bless.